Huh. Ah. Oh, pakainit. Ito yung penitensya <laughs> ko araw-araw bilang bike to work pag uh, morning shift ako. Pero at the same time, syempre, ensayo yan. Eh, napakainit. Grabe. Whew. Iba talaga kapag ka bike to work ka tapos sa bundok ka nakatira eh. <laughs> Wala kang no choice. Pag wala ka namang ibang service. No? Lupit ng bisikleta ni Idol, oh. Si Idol naka Pro Max. Mga taga saan kayo? Ha? Bakit nyo pinaparusahan mga sarili nyo? Init-init eh. Ensayo. Kita nyo ha. Ang init-init. Ensayo. Ayan oh. Bike ni Idol oh. Dahan-dahan lang. Nakahanap tayo ng tututukan. Ang liit ng bisikleta niya. Pero ang lakas ni Idol. Ayan oh. Init. Grabe kayo, init-init. Nabudol nyo ako. Taga rito ba kayo? Yan.
Sa Tala po.
Saan yun?
Sa may Binangon.
Ah. Grabe, init-init. Wala kayong dalang tubig. Nadamay pa ako sa inyo. Saan ang daan nyo?
Diyan po sa may ano, highway.
Sa highway? Ah, siguro kakanan na lang ako. Bababa na lang akong binangonan. Ang init. Ano pangalan mo, Idol?
Russell po.
Russell, oh. Shoutout kay Russell. Ikaw, Idol. Anong klase yung bike mo? Grabe.
Ano, M T B na may shifter.
Ang bike ni Idol, oh. Oo, oh, tingnan nga natin yan.
Mini mountain bike na.
Oo, yung mini mountain bike, no. Naka three by. Lakas mo. Grabe, init dito. Budol ako na ito mga bata na to. Ewan ko kung tagasan to. Napasama ako rito.